Quick review lang dito sa Michellin na belt. Ito yung tsura niya. Kita nyo parang tela ito. Parang tela siya, hindi siya goma eh. So ang nangyayari ngayon, pag umaarangkada ka, itong tela na to, imbis na kumapit dito sa pulley, tsaka dito sa torque drive, nag-i-slide siya. Kumpara mo dito sa original ng Honda. Ito Honda Bando to eh. Ito kasi kung makikita nyo, ayan o, goma talaga yung gilid niya. Goma, ayan o. So mainitan lang tong goma na to. Tapos umabante ka, kakapit na kagad to dito sa pulley, tsaka dito sa torque drive. Itong Michellin na to na walang kwenta, sayang lang pera ko dito. Ayan o. Kita nyo makintab siya, na parang tela siya na texture niya dito. Ayan o. Hindi ko kita sa camera pero madulas siya. Sa low RPM, napaka nag-i-slide siya dito sa torque drive. So nagko-cause lang din siya ng dragging. Tsaka ayun, mahina yung hatak niya sa una. Ito, babalik ko na lang tong luma. Tapos tatapon ko na tong belt na to. Walang kwenta. Huwag na kayong bibili na tong Michellin na to. Sayang lang pera nyo. Yun lang.